Love, ano, hindi ka ba magla-lunch, ha?
Oo, sunod ako, love.
Susunod ka. O sige, mauna na ako. Kanina pa ako gutom na gutom. Basta sumunod ka kagad, ha?
Go. I'll see you there.
1 million. Mababago na nito yung buhay namin. Finders keepers.
Ay, Mayor, pwede ba kami sumama sa table ninyo?
Oh, sige po, sige po.
Oo.
Please.
Thank you.
Wow. It's an honor to have lunch with you too.
Honor?
Yeah.
Mayor naman, masyado kang formal. Casual lang tayo.
Ah, ganun po.
Oo.
Sige po, okay lang naman.
Eh, kami nga dapat magpasalamat eh. At proud na proud kami na ang mayor ng Calabari at ang kanyang girlfriend na matalino at maganda pa ay sumama dito sa couples retreat namin.
Ay nako, Sir Jack. Alam mo, sarap na sarap ang marinig yung mga kwento niyo about your relationship.
Well, alam naman natin ang secret ng long-lasting relationship. Kailangan makahanap kayong dalawa ng mga bagay na makakapag-excite sa inyo.
Oh, thanks for that. I'll keep that in mind, Sir Jack.
<laughs>
So, kaninong idea to?
Kay Glenn po.
Dahil marami akong kasalanan dito kay Cecilia. And I know that when I listen to you guys talk about relationships, it will keep me on track.
Ano sa tingin mo, Sir Tonyo?
Sa tingin ko, mabubuking talaga tayo kung Sir Tonyo ka ng Sir Tonyo.
Ano ba dapat?
Panindigan na natin yung buko pie.
Buko pie?
Yan.
Sa tingin mo, nawala kaya ni Rose yung singsing o napitik na ng con artist?
Hindi ko pa masabi sa ngayon, Apple Pie, pero tingnan muna natin kung ano masasagap natin dito.
Buko pie!
Oh.
Di ba may CCTV sa loob?
Yes, Apple Pie, meron nga. May napansin ako dun.
Silipin natin yung CCTV, baka may makita tayo dun.
Sige.
Ang galing mo talaga, Apple Pie! Ah, magpahinga na nga tayo dun sa loob.
Tess, papunta na sila sa lugar mo.
Sa inyo po.
Ay, pwede ba namin makausap si Ma'am Tess?
Ma'am Tess, may naghahanap po sa inyo.
Opo. Yes, hello, how may I help you?
Itatanong lang po sana namin kung pwedeng ma-access yung CCTV footage ninyo.
Ay, naku, ay bakit?
Ay, may i-check lang po sana kami.
Ah, naku, pero pasensya na ha. Sira kasi yung CCTV.
Ay, Ma'am Tess, ayos na po. Paayos ko na po last week pa.
Hindi nga. Nasira nga ulit kahapon yung CCTV. Pasensya na po. Sira po yung CCTV.
Ma'am Tess,
Ma'am Tess, sige ho. Salamat po.
Thank you.